Hi mga kapare ko! So for today's video is tatawagin ko na kayong pare. Kiss naman dyan, oh. Charot lang. Gabi na po, guys. So, wala akong gagawin. Wala lang, trip ko lang mag-vlog. Anong trip? Manggigil ko sa'yo. Ito, papabasa ko sa inyo ang gagawin ko. Gagawa. Eh, hindi ko na pala papabasa. Papakita ko na sa inyo. Visit. Imbes na di na ako magba-vlog ngayon. Pinag-vlog pa ako. Charat. Gusto ko lang. Wala. Trip ko lang, be. Paki mo ba? Trip ko lang eh. Let's go. Ayan. Mayroon tayo diyang cotton bud. Siyempre. Pag marumi tenga mo, pag mali-mali naririnig mo tungkol sa akin, lilinisin ko yung tenga mo, bisit ka. Kaso gagamitin natin siya ng marker. Pampaprank kasi tayo ngayon, guys. Lagyan natin siya ng color yellow. Ano yan niya? Para siyang totoo, guys. Para siyang totoo, mga pare. Visit. Puro guys yung tawag ko sa inyo. Nasanay na kasi ako. Tago muna natin nguso kasi lagi na lang nguso yung nakikita nyo tuwing nagbablog ako. Diyos ko po. For today's video, hindi ko papakita sa inyo mga nguso ko. Kasi lagi ako nakanguso tuwing nagbablog ako. Shit. Tatanong kayo. Magtatanong kayo, bakit lagi nakalabas yung nguso mo? Trip ko lang. Pake mo ba? Trip ko lang eh. Napakay sa buhay ko. Gigil ako ngayon. Kaya wag niyo ako babad tripin, visit kayo. Madadamay kayo sa galit ko. Bad trip ako kay May May. Yung sa best friend ko, bad trip ako sa kanya. Tatawa-tawa pang gigigil ako. Huwag na natin siya pagkwento ng gigigil lang ako. Nakakayo mo sa bunutan ko eh. Kung mapapanood mo to, May, sarap mo sa pakandisit ka. Ayan o. Yellow na, yellow na. Yellow na, yellow na. Mga dumi ng tenga mo, bisit ka. Okay na naman yung Patok sa'yo itong ballpen ko, bisit ka. Sasabay ka pa sa intang ko. Ayan. Ayan. Kinulayan ko na siya ng marker ko, kulay yellow. Tapos ito din, ngayon. Eh, tatayo. Ah, tara, samahan niyo ako, mga pare! Let's go! Pakayan na. Tago lang natin. Tatay, oh!
Ano yan?
Flashlight. Ano pa ba? Flashlight! Kunin mo na. Pahintay mo. Tatay, linisin natin tenga mo. Linisin natin tenga niya, guys.
Takpan yung tenga ko, yung
Bakit?
Ano?
Sa kartel, nagnanakaw ng di may paliwanag. 51 billion. May mga bulag na pala.
Kasi ano, hinahabol ka.
May mga sarado na talaga yung mga utak na kahit anong gawin eh talagang
At yung nara daw eh.
Yak! Dumi ng tenga ko, tatay, oh.
Nila, di ba? Pero
Meme.
Tatay!
Diyan ka na yan.
Tatay! Tay! Tignan mo, dumi ng tenga ko.
Ay, wag mo ako pinakikita sa ano.
Tatay, dumi ng tenga ko.
Oo nga, eh, tenga mo nga yan. Nanonood ka naman ng TV eh.
Napakarami nga ng abogado nila.
Hindi ko ma-focus yung pinanonood ko.
Dumi ng tenga ko.
Na yung mga yan.
Nanonood ako TV.
Bakit naman matigok? Eh, yun yung pinakamalala, di ba? Kung matigok
Ang sarap ng trip, mga pare!
Unang-una, Nagpakasawa na yan sa buhay.
Ingay ko na, pare. Ang ingay ko, mga pare.
Nagpakasawa na sa buhay yung mga politiko na yan. Si Digong, kung mamatayan, sawa na yan.
Sarap mang-asar na, pare.
Sawa na sa babae, sawa na sa maraming pera. Diba?
Magiging masaya ba kayo dyan kung magiging ganito apo nyo? Mapang-asar?
Kaya
Yung tipong nanonood ka, bigla mo nga asarin.
Kahit tayo ay pro-government, pero hindi pwedeng kapag may mali ang gobyerno, mga kababayan, kakampihan pa rin natin.
Andyan na naman siya. Aasarin ko kayo lahat kung magiging apo nyo ko. Ay, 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 baka gumante.
Kung saan maraming umaalis dahil sinasabi ko, ng opinion ko,
Reset.
Huwag mo nang kukunin ito ah.
Ang sarap mang asar.
Kasi hindi pwede.
Laging nangaasar.
Ng nasa gobyerno kung ito
Bakit nangaasar?
Lalo na doon sa mga nakita natin noong
Tipong nanonood ka, bigla mo aasarin.
Oh, eventually, tama ako.
Sino hindi manggigigil doon, di ba, guys?
Bayan.
Di ba, pre? Di ba, mga pare?
Biglang-bigla si General Torre.
Tara na nga, ingay natin. Dito lang tayo sa baba kasi binalik ko na yung flashlight ko. Wala kasi akong flashlight.
Alam niyo ba yung bakit niyo pinabayaan na mamatay sila?
Good evening, GP.
Mitra!
Natatawa nga ako, sabi niya, DDS siya. Tapos biglang sabi niya sa akin, ikukulong daw si Lacson.
Ang sarap mang asar. Masarap mang asar.
Oo. It's called zombie brain.
Tatay! Tatay! Tatay!
Tama ka, nakakasawa na nga din eh. Puro kasinungalingan.
Tatay!
Ay, pero ano yan, sa mga DDS yan, mga gustong-gusto nila yan.
Kuha mo nga kayo naman.
Diba?
Ayun na.
Lalo-lalo na nung
<laughs> Nagpakuha na ng
Kuha mo kayo naman.
yung tayo po mga kababayan ay sobrang tagal na.
tubig. Ito yung time na nanggigigil ako nang aasar siya. Papakuha ng tubig. Ay, di niya naman kailangan. Get lang tayo ng tubig. Tubig. Dapat pala hindi na natin siya inasar. Mga tay ko.
Ginawa lang kayo kulang.
Mga tay ko.
Kayo ang sinasabak, kayo ang kawawa, kayo ang pagod.
Ayun.
Oh, yung mga vlogger doon, yung nagla-live ng 5 hours, mali yun.
Ayan, ang ayoko sa kanya. <laughs> Pag inaasar ko siya, gagante.
Pag kayo magla-live ng 5 hours, ng dire-diretso, o lalo pag nasa labas kayo, din yun.
Tatay, ba't ka gumagante? Tatay, bakit ka gumaganti?
Dahil mga kababayan, kahit 2,000 ang nanonood dyan, 3,000, 5 hours yan.
Bakit ka gumaganti?
Nanonood akong TV ng vlog.
Ang baba lang ng views niyan, maniwala kayo sa akin.
<gasps> Manood ka sa vlog ko. Uy, ano daw?
Danas na namin yan sa labas eh.
Manood sa vlog ko?
Alam niyo ba kung bakit ayaw na ayaw ko nang lumalabas ngayon?
Sarap mang asar, sarap mang asar, sarap mang asar.
Yung pupunta dyan sa mga rally bukod sa batak ko, mahina ang kita dyan sa labas.
Sarap mang asar, no? Ano ba? Gusto niyo pa mag-upload ng katulad ko? Sige lang, comment kayo dyan sa baba.
Mahina ang kita dyan sa labas. O, tapos yung cellphone mo pa masisira. Ilang cellphone ko na nasira dyan eh. Tatlo na. Oh, puro ako bili.
Kayo pa lang yung mga nanonood dyan, naaasar na kayo sa akin, no? Kung ayaw niya maasar, huwag kayo mag-subscribe.
Pero may time talaga na gusto ko talagang lumabas. Yung tipong trip, trip ko talaga.
Visit kayo.
Diba?
What?
Pero yung mga DDS nagla-live doon, 5 hours. Naku po.
5 hours? Ara da?
Yung friend ko kanina, Sir GP, inaway ko, puro fake news pinupost.
Ito po.
Ayun, <laughs> binakya ko.
Ito yung labas. Nakalock na yung pinto, tatay?
<laughs> Huwag ka mag-alala, pare-parehas naman tayo, ganyan talaga.
Hindi pa. Ayun, buksan mo.
Diba?
Ayun, let's go.
Oh. Tama lang yan, GP, sa taong mahilig magtanggol sa taong hindi kumikilala ng Diyos.
Ito labas namin. Di ako kita ng dilim eh.
Tama nga, mga kababayan.
Ayan, madilim na. Ay, sorry, nabubukas.
Tama yan. <laughs> GP sir, may idea ng DDS.
Ayaw sumarado.
Hindi nyo naman natapansinan ni Meme.
Gusto nga natin magka-idea sila para hindi na sila nagkakagulo sa labas.
Bola kayo talagang dalawa.
<laughs> Mag-aaway kami.
Akala nila, natatawa nga ako sa kanila, may, di ba sila for the content?
Ah!
For the content yung mga DDS kaya nandyan sila.
Kaaway ko siya ngayon, tatay.
Hindi nila alam, naiisahan sila ng mga kasama nila na malalaking vloggers.
I hate him. I'm mad at her.
Meron din mga kasama, di ba? Yung mga malalaki talaga.
Ayan, guys.
Yung maliliit nandun sa ground. Ang liit ng kita. Ano lang yan, mga kababayan, hindi pa aabot ng 500 kung walang magpakulay.
O yung 29,000 views or 30,000 sa labas na 5 hours.
Cute ko, no? Kahit di niya naman ako kita kasi yung dilim. Visit kayo yung dilim. Lagi na lang sana maliwanag kasi di tayo makakatulog. Kasi lagi maliwanag. Yan, maliwanag na ulit, guys.
Ay, nako.
Oh, huwag na kayo manggigil. Bakit walang liwanag? Hindi ko kayo makita. Nanggigigil na ako. Sige, mambash kayo. Sasapakin ko kayo.
Hanap eh.
Subukan nyo lang mambash. Sasapakin ko kayo.
Ng kita ng mga DDS vloggers. Tama po kayo dyan.
Cute lang tayo.
Hindi kasi nila alam talaga. Hindi
Sorry na, B. Huwag na magalit. Sapakin kaya kita dyan. Huwag kang magalit.
Marami sa mga
Huwag kang magalit. Ay, stop lang tayo, B. Stop lang tayo.
Yan ang pinagbabasihan nila.
Goodbye!